Misteryo sa Wilderness Farm, Day 5 of Spring Year 3. Ang current funds ay 741,162 gold at ang total earnings ay 6,128,681 gold. Ngayon, gumising tayo, minom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Okay, nandito tayo sa Ginger Island. Tatapusin na natin yung dapat natin tapusin. Meanwhile, tingnan natin kung ano nasa Friday pa lang ngayon. Manood tayo ng TV. Tomorrow, good weather. Pati rin sa Fern Island. Ano ang ating kapalaran? A little luck. Para hindi tayo maguluhan. Lahat ng mga hawak natin, lagay muna natin dito. Yan. Yan, yan. Lagay natin dito yung mga pagkain. So, siguro itong mango. Magtanim na lang tayo ng mango rito. Para may mango rin dito. Wow! Pwede na oh. Pwede ba dito magtanim ng mango? Hindi pwede. Oh, dito pwede oh. Dito kaya? Oh, pwede. Pwede dito. Sige, magtanim tayo. Pero parang tatamaan yata. O, dito kaya? Oh, dito pwede oh. Yan. Ay, sabi pwede. Loloko yata tayo nito. Dito pwede. Hindi rin. Oh, doon pwede oh. Anyway, dito kaya, ano meron dito? So, tayo ay mamingwit. Mamingwit tayo. Blue disc yung kailangan natin. Wow! Meron na naman tayong ano, golden walnut. 9 na. Kuha tayo ng golden walnut tuloy. Is this a blue disc? Are you a blue disc? Blue disc ka ba? Perfect. Tilapia. May tilapia dun. Last bait na daw yun. So, ito naman ang gamitin natin. Saan na ba yung ating pagkain na iwan yata sa ref? Yung para sa pamano, isda. Fishing. Okay, ano to? What is this? Perfect. Tilapia ulit. Kailangan pala yung mga fish, ilagay natin dun sa smoker.
Perfect. Wow! New record. Uy! Ano yung iridium oh? Iridium na yung blue disc natin. Isa na lang. Perfect. Tilapia pa din. Wala nga yung si Clint doon sa kanyang ano, juice, Joja Cola. Kahit saan may Joja Cola. Tinatapon na lang ng mga tao yung Joja Cola. Trash daw. Uy, what's that? Meron ano, oh, treasure chest. Oh, perfect. Okay, natapos na natin. What's this? Hindi natin yan kailangan. And then, open natin to. Done na yan. 2-5. Done na. So, ayan, meron pa pala tayo. Sige, uminom na rin tayo. And then, dami natin gagawin. Daming pwedeng kunin dito. Oh. Kukunin natin lahat yan. Kasi magtatanim tayo ng ano, patanim natin to. Oh. Tsaka ito. Lagay nga muna natin lahat sa loob yung mga isda para hindi tayo maguluhan. Mga isda dyan, dyan, dyan. Ito rin. Ano pa ba? So, kunin natin lahat to. Yan, di ba? Habang nakukuha natin, magtatanim na rin tayo. Double purpose. Ang tinatanim natin ay yam yata to, yam. Yam burger. Ah, dapat hindi ko doon tinanim yun. Mali naman ako. Asa na yun? Balak ko kasi padamihin yung ano eh. Padamihin ang aking itong pineapple. Para ito na lang yung ilalagay doon sa ano, sa pangalan nun, sa loob ng dehydrator. Mas ano kasi siya. Uy, ang daming area dun sa baba, hindi nalagyan.
Okay. Aha. Ito, lagay natin dito para sa pare-pareho siya. Yan. Ngayon, itong pineapple, kunin natin. Lagay natin dito para pineapple lahat. Wala na ba? Wala nang pineapple. Tapos, itong tatlo, lagay natin dito. So, ito naman ang itatanim natin na yam. Yam burger. Yan. Oh, may na ano rito. Tapos, kunin natin itong mga blueberry. Blueberry. Yan. Ito, sayang. Dapat taniman natin to. Hindi ko na anuhan ng ano. Hindi ko na yan. Ano pangalan to? Basta tanim na lang ng tanim. <laughs> Hindi ko na i-ano ng water can kasi gusto ko na makauwi ng bahay. Oops. Ito pa oh. Tsaka to. Ay, dito. And then, kailangan pa natin ito. Ito lagay natin. Tsaka to. Meron pa ba tayong ano, green tea? Ito mayat maya kailangan iniinom eh. Kasi kung hindi, baka... So dito natin tanim tong ano, wheat. Tapos dito naman sa merong sprinkler, yung ano, melon. May lahat ba nalagyan? Baka meron dyang hindi. Nalagyan naman lahat. So, pasok na natin yan dyan. Yung mga hindi natin kailangan. Ito, ilagay na natin dito. Tapos, ano pa? Nakapag-send na ba tayo ng maraming ito? 5 pa lang. Sus, isend na natin tong 22. Ayan. Tapos, ito, ano to? I heard you're working on a very special challenge. I have the perfect solution to help you out. Meet me in the water cave on Ginger Island. Okay. Sa ibang araw. I'm busy. Busy, busy. Busy tayo eh. Ngayon, kunin natin yung ilalagay natin. Gusto kong maglagay nito. Ito, kunin natin.
Tapos itong mga ano, wala na. Hindi na natin nabigay yung kay Kent. Hindi na tayo. Let's go home. O, lagyan natin ng tubig. Asa na? Hello, Snowy. Sorry. Tagal tayo hindi nagkita. <laughs> Yan, lagay natin dito. Tapos, ito naman dito. Meron ba ditong mga papabukas kay Clint? Kaso wala si Clint ngayon. Clint is not around. Lagay na rin natin to rito para sabay pagka ano. Meron bang wala? 1, 2, 3, 4, 5. Lagay natin dun sa tunawin natin. Yan. Punta tayo dito. Kunin natin yan. Silipin natin, pwede na bang ilagay yung ano? Ah, hindi pa. Nag-aano pa si ano eh. Gumagawa pa siya ng... Hindi pa siya tapos. So, lagay natin dito tong stingray. At ano pa ba? Marami pa tayong kukunin dun sa ano? Pangalan nito. Yung mga ano. And then, dito naman yung yan. Sus, ito pa oh. Ah, tama, doon nga. Dito nga. Ano pa? Lagay natin to sa loob dito. Siya dyan. Ngayon. Ito. Itong tilapia, pasok natin dito. Yan. So, lahat nung ilalagay natin dun sa smoker, lagay natin dyan. Dito naman yung mga ibang fish. Dito naman yung red cabbage. Ano pa ba? Red cabbage. Kunin na natin to. Oh, pwede nang anihin yung mga ano sa taas, oh. Lagay natin dito to. Yung alahas, dito natin lagay. Itong refined quartz, dito ba yun? Sa kabila ata yun dito.
So, smelt natin to. Hindi nga pala tayo nagagawi dito. Baka pwede na yung hoops. Let's find the hoops. Wala pa din yung hoops. Pero alam ko nalagyan na natin to ng tubig eh. Para sure. Diligan natin. Baka hindi kulang sa dilig. Pero alam ko na diligan ko na to tsaka nalagyan na to ng yung special na ano, special fertilizer. Para lang tayo sure. Dapat bukas meron na to. Ngayon, tignan natin yung ano natin. Ooh. Yan, tatlo na oh. Meron na rin tayo doon na baka yung sa labas, tatlo na rin. Tingnan natin. Ito. Kunin natin to. Yan. Tapos ito. Ano kaya yung gumagalaw dun oh? What's that? Wala naman. What's that? Ay! Yan. Naayos natin, di ba? Nakakalabas na rin yung mga alaga natin. Meron na naman dong kumikinang. Ano kaya yan? What's that? It's an earth crystal. So, lagay natin yung earth crystal dito. Ah, meron pala tayong kukunin dun sa bus stop. Ang dami nga pala dong ano, kukunin. Iba natin to dito, tsaka to. Ito. Lagay na lang natin dito. Mga prutas, pasok natin dito. Yan, dyan. Ito. Tapos dito. So, pwede tayo maglagay nito sa mga ano natin. Yan o. Parang nandito yata yung, asa na yun? Ah, kulang talaga. Kulang. So, lagyan natin yan. Nope.
So, lagyan natin to ng cauliflower. No. Lagyan natin ng cauliflower lahat ng ating kegs. Ito pa. Lahat ba meron? Lahat? Everything meron. Ngayon, kunin natin lahat tong mga ano. Let's get all. Uy, parang merong hindi na ano ah. Bakit walang, baka hindi yan natubigan. Kailangan din siya ng yung ginawa natin. Nasaan na yung ating ano? Yan. Yan. Makakagawa ba tayo? Oh, pwede oh. 1, 2, 3, 4. Patay dito. Kasi nagtaka ako na ayun on the other side. Ayan, di nga siya nalagyan. Ito ba lahat nalagyan? Baka meron pang hindi. Ayan, meron pang hindi nalagyan. So, dapat talaga anuhin natin. Hanggang hindi lahat na nalagyan, kailangan yan anuhin. Diligan. We have two. Tago natin dito tong mga repolyo. Tapos dito naman, ito. Andito pala yung para sa ano, paggawa ng beer. Sus, di ba? Labas na nga lang natin. Baka mamaya meron pa tayong aanuhin doon. Ito, padala natin yan. Yan, tsaka yun. Meron tayong ano, cobblestone. Ba't may cobblestone tayo? Ba't tayo may cobblestone? Yes, so pasok na natin to. Kunin pa natin yung nasa labas ng mga ano. We have to get something sa labas. Oh. Yan na yan. Aha. Oh, lagay natin dito. Ito, dyan. Tingnan natin kung kailangan pang uminom. Not yet. Let's go. Kunin lahat natin yung forage. Forage, forage. Ito. Yan. Forage.
Ay, meron nga pala tayong mga ibibigay. Bukas na lang. 50. 50 yung pagbibigyan natin. Tingnan natin kung sino ang nandyan. Okay. Ito. Friday eh. It's Friday. And then, ito gusto ni ano to eh. Gusto yan ni Krobus. Dapat pala maggawa tayo doon ng ganito para every time na dadaan tayo doon, meron ng pagkain si Krobus. Let's see. Ano ba meron tayo dito? Ito kay Pam. Tapos, meron ba tayo orange? Wala na akong makita. Bigay natin si ano nito. Hey, let's go. Let's go. Let's go. Para mabawasan, di ba? Para hindi lahat 50 ba yun? Kailangan bigyan. 50 na tao. Bigyan natin si Pam. Oh, nandito silang lahat, oh. Ito si Pam. Gusto niya yan. Hey, now this is really, oh, di ba? Tapos, ito si, ano, oh, di ba? Ito naman, kay Mayor Luis, oh. Tapos, si, ito kay ano, Shane. Shane. Umalis na si ano, Pierre. Super Meal. Uy, mura, oh. Mahal magbenta ni, ano. Nakita ko doon si Marnie. Sino-sino pa ba yun nandoon? Pwedeng bigyan. Ito. Sino pa yun nandun? Sino pa ba yun nandun? Wala. Ito, bigyan natin kay, ano, hindi natin siya naregaluhan eh.
Saan na yun? Asa na si ay, ando si Kent. Si Kent. Kent. Yan, bigay natin kay Kent. Oh, di ba? Gusto niya yan eh. Tapos yung itong wild horseradish, bigay natin kay pangalan nito. Magbigay tayo dito. Uy, dito pwede tayo magawa ng ano, yung garden pots. Oh, di ba? Ngayon, kindness 6. Sino pa? Wala na. Ang alam ko lang si pangalan nun. Pwede natin puntahan si ano. Hindi, uwi na tayo. Let's not push our luck. Uwi na tayo. Delikado pa. Nasaan na ba yung ano? Mahirap na kasi, di ba? Hawakan natin tong Galaxy Sword. Pag meron dyang ano sa atin. Oo, ayun oh. Nakuha na natin. Meron ako nakita dito. Ayan oh. Mabilis siya mag ano. <laughs> Yung golem. Oo, diba? Tatlo agad yung regalo. <laughs> Yan. Tapos, lagay natin, tong isa dito. And then, itong mga to, pwede lagay dito. Pwede pang gumawa, oh. 5. Tig 5. Yan. Tsaka dito. And then, ito, pwede pa tayong gumawa, oh. Wala, 21, 21 na. Sus, di ba? And then, <laughs> tingnan natin, kaya ba? Kaya. Oh. Eh, matulog na tayo. 1:40 bukas na yon. Ah, ito, hindi natin nakuha. Ano ba, malapit na yung bookseller. So, let's go to sleep for the night. Yes. So, day 5 of spring year 3, kumita tayo ng 48,574 gold.